So guys, dito andito kami sa Cloud nine, Cloud nine Museum. So ito yung makasaysayan. Ayan. Mga antique pala to.
Bawat alikabok dito sila.
Ito po yung sa Cloud nine. Wala kaming binayarang entrance, tapos free yung parking.
Uy, ito yung mga prehistoric world. Basa yung paa mo. Ano ba yan? Basang-basa.
Free yung parking niya. Tapos
Yung maskara na sinaunang tae.
ay, makalawang na siya. Ayan yung mga swords nila. Ang gaganda naman dito ng mga ano. So, ayan guys. Ito yung pinunta namin dito. Libre eh. Pag na, pag walang bayad yung entrance dito kapag ka kumain ka ng halagang three hundred, three hundred plus. Eh, wala na kaming bayad. Uh, discount na rin kasi two thousand plus yung halaga ng kinain namin. Kaya, yung entrance namin libre na, tsaka yung pamamasyal sa loob.
Nag, nag, nagantay na siya doon?
Oo, kasi galing na daw sila dito eh. Ito yung magaganda. Ito yung magaganda, oh. Ito yung magaganda.
Nasa Ninja Turtle yan. Pre, ito.
Ay, ano yan? Fishing ano.
Kakakit yung babae pala yung Buddha, no? Oo nga eh.
Ito yung ganda ng plato nila nung araw. Ay ko.
Oo, kuya.
C C T V ba? Ah, wala oh.
So, ang ganda ng labas niya guys. Ang lamig sa labas. Ganda, di ba? Ito yung loob niya.
Kamagong wood.
Pati putek.
Tara, pag-usapan na natin. Gago sila, sila unang putik ang angas. Binakot lang yan sa daan eh. Ah, may C C T V pala. Buti hindi ko kinuha yung barya.
So guys, ito yung ano, Cloud nine na sinasabi nila. Diyos ko! So guys, ayan, hindi kami sa sementeryo nagpunta, kung di dito sa Cloud nine. Pila mga sis. Mga walang malay yung aakyat. Ito sila guys. <laughs>
Magdadasal tayo ng sampung ama namin. Parang ano, nag-deja vu ako kagabi. Yung nga, di ba kagabi? <laughs> Dadasal ako. Tita kasi, halos balik pa rin na parang may siyam na buhay.
Swimming pool, libre ay mga swimming pool.
Uy, tita!
Ano? So ayan guys, nagkakatakutan. <laughs> So guys, ayan po yung mga taong malalakas ang loob.
Ang pangalan mo yan?
Diyos ko, mag... To, tutoy! Mamaya ka na. Ang dami nila oh. Uy, ang dami nilang umakyat oh. Dapat konti-konti lang. Toy, mamaya na kayo. Huwag muna kayo makipagsabayan. Baka maano yan eh. Toy, mamaya na. Ang dami kasi nila oh. Dapat isa-isa lang. Eh, maoga yan. Oh, ayan na guys. Akyat na kami.
Ah,
Tayo, dyan ka na.
Hoy! Eh! <laughs> Ayoko.
magandang dalaga. Babagsakan natin.
Ah, sige, balik kayo. Balik. Bumalik. <laughs> Ay. So guys. Sige na kuya, mauna ka na. <laughs> Diyos ko.
Bawal ang dami na.
Ay, ito na. Dali na. Di, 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 dito ka banda. Picture lang. Ah, picture lang. Baka tayo doon. Oo. Ano na?
Sige na, una na nga ako. Tara na ate Tre. <laughs> Babalik na.
Ay, ay nagbi-video ko kayo.
So guys, paakyat ako ngayon. Ay! <laughs> Ang ina. <laughs> Diyos ko, Ginoo. Yay, di ko kaya mahangin, ate. <laughs>